My goodness.
Higit kumulang mga 3 point, mga 3 to 4 million.
3 to 4 million ang laman. Cash at saka alahas.
Karamihan na pwedeng tumira taga rito sa...
Hmm.
Asan ba si ano?
Paano po na-recover to? Paano na ano?
Sila din.
Nakita lang po din namin.
Nag-ano sila.
Dahil po, nag-ikot, doon po kami pumasok.
Nag-ikot sila. Sino naiwan dito? Sa inyo na yun, no?
Nag-ikot po kami dyan. Opo.
Hindi, gagawin na oron.
So kung dito sila dumaan, may balbar na ganyan.
Bahala na sila. At least may mga evidences na rin ako.
Paano sila dadaan dyan?
Yun nga po eh.
Bolt.
Sa may taas po,
Bolt tawag dyan, sir.
Kung kailangan nila ako.
doon sa may bakod po may mga
Andyan na yung si...
So, yun, ano, na-recover.
unrelated po ng putik.
Galing na pala sila kanina.
Huwag niyo, inalis niya yun.
Hindi pa natin ma-check kung may laman.
Ang inalis po yung hagdan. Eh, nakita na
May
May hagdanan sila.
sila.
martilyo pa.
Yung may hagdan po kami sa loob, nakatumba po yun.
Iniwan yung barya. Puro mga lilibuhin yung kinuha.
<coughs>
<coughs> Then yun na rin po yung dinaanan nila.
Tinayo. Sandali, paano nakapasok sa inyo?
Yun nga po. Mayroon pong mga scratches po yung bakod doon, no?
Dito sa labas.
Opo.
23. 23 ngayon, sir.
Eh kung lilipat siya dyan, may
Ah, 23.
23.
barbed wire. Possible na pwede sumabit sila dyan. Hindi naman nasira yung barbed wire.
Hmm.
Wala ho ba kayong ibang tao dyan sa loob?
Wala po. Ang may sira pong balber dito, kaso wala po siyang bakas ng pinagdaanan dito sa may damo. Dapat siyempre po magkakaroon ng ano yan. Wala po. Pero po yung mga lupa po doon, may makikita kayong parang binagsakan.
Ano oras, sir? Pero walang pa.
Wala pong makikita pa.
Walang naabutan talaga? O may nakakitang tao, sir?
Wala eh. Ano, kagabi pa yan sigurado. Mga anong oras palagay nyo na dali? Nandyan ba kayo kagabi?
Wala.
Walang tao dyan?
Meron po, tulog.
Ay.
Hindi nila napansin?
Possible po yan from ano, one.
Sandali, hindi ba nakaano sa semento to?
Hindi po. Nakapatong lang po talaga.
Nakaganyan lang siya? Ay, kaya pala.
Walang force entry, sir.
Kasi nakapaganyan eh.
Walang nasirang daanan, bintana, pinto.
Wala pong ano, makikitang nasira pero makikita.
Magaling! Yung pintuan.
Wala po. Dito po talaga sa likod sila dumaan.
Oo, saan sila dadaan sa likod? Para makapasok.
Ang speculations lang po namin talaga, yung bintana na yun. Yun lang po nakabukas. Yung nasa baba na yun, nakasara, hindi po, yung nakasara lang.
Ay, yung nakaangat na yon.
Di ba yung dalawang square po nasa gitna?
Oo.
Yung nasa baba po yun, nabubuksan.
Kakasya.
Ah.
Kakasya po payat.
So, dyan possible dumaan.
Opo.
So, ibig sabihin walang lock yan, no?
Nakaangat po. Hindi na ilak.
Kasi po may bintana din po doon sa baba, may CR.
So itong bolt pong nito, saan nakalagay ito?
Dito po sa part ng yung tapat po, yung unang bintana po sa taas, yung sa baba po niyan.
Kwarto yan, di ba?
Yung baba po nun office.
So sa office ito nakalagay.
Opo.
Yung office nakabukas.
Ano po siya, dugsungan po ng bahay. Bale, may wala po.
Wala siyang pinto.
Accessible po siya papuntang kusina, papuntang taas,
So maganda nito, ano, pulis talaga.
So wala talaga siya sisirain para
papuntang labas.
Pulis sa mag-imbestiga nito.
makapasok. Opo, open siya, no?
Ano, ikot ka ng ikot.
Doon nga dumaan.
Siya po, pinsan ng may-ari.
Nasaan po yung may-ari ngayon?
My goodness.
Humigit kumulang mga 3 point, mga 3 to 4 million.
3 to 4 million ang laman. Cash at saka alahas.
Marami na pwedeng tumira taga rito sa ano.
Ah, may daanan nga po dun sa dulo.
Pera pala ng kumpanya.
May daan po kasi dyan, yung tawag dyan, ano, Kuanas.
So, ayan.
Yung boundary po ng kawayan po
Yung
Kawayan na nila.
nila.
Pamangkin na may-ari ng bahay na yan. Doon to nang galing.
dali daanan sa gilid.
Yung palang, yung sir, yung barbed wire na yun, pwede pala
Ang cash estimated nasa 2 million. Ang alahas estimated
nila.
Sabi nga po ng pulis, pwede namang
nasa mahigit 1 million.
May tela yan, may tela.
lagyan ng makapal na tela.
Takipan lang ng tela.
Oo, para hindi sila masabit, no?
Opo.
Oo, takipan lang ng tela yan, pwede na.
Oh my goodness.
Pwede rin.
Naiwan pang martilyo.
Na paano to sa police, sir? Na-report na?
Opo, may police report na po.
Ito pong nakita namin, wala pa po. Wala pa daw pong tao sa police station eh.
Sa 5, Police Station 5.
Ah, wala pa tao sa Station 5.
Kaya po wala pa po.
So balikan ko lang uli na. Na-explain na sa akin kanina ni ate kung saan dumaan, saan ang posibleng dumaan yung magnanakaw. Ito ay kamuti po ito. So ito ipapaliwanag ko lang po. So ayan, malapit na tayo. Sayang kung mapapansin niyo po. Ayan. Nakatumba yung mga, ayan, may tubig pa. So ayan, may tubig pa. Sa kwento ni ate kanina, nanay ng biktima, may-ari ng bahay, may hagdan dito. Ayan, papunta dyan, hagdan. May hagdan. Ang hagdan ay pinasok na nila sa loob. Kasi nga, nagpagawa sila nitong bahay. So, posible, tinuturo nila na dito dumaan yan sa maliit na butas na yan. Dahil pag nakapasok ka dyan, hagdan ang loob. Diyan pumasok. Tapos may posibilidad din sila Na hindi hinagis yung mga box dahil wala namang bakat na malalim na hinagis. So inabot doon sa bintana naman. Kasi ang hagdan dito na nakalagay. Posibilidad daw na yung mga baber na to ay nilagyan ng damit, ayun nakayupi. Ito, ayan yung nakayupi. So dito inabot yung safety box na tatlo sa bintana. Ayan po. So ang ano lang nito, dahil walang CCTV na malapit sa lugar, pero wala silang ibang suspect kundi ang mga trabahante. May mga trabahante sila nagpa-renovate na nasa mga 2 buwan ng mga nagtatrabaho sa kanila. So ayan, makikita natin ang lugar. So <coughs> alanganin po dumaan yung mga magnanakaw <coughs> nang papunta roon. <coughs> Doon banda yung kumpak, tapos may mga security dyan na nagbabantay dahil na-demolish nga itong lugar na to. Yan, binabantayan ng mga security. May security po yan dyan banda. So doon naman libre. Papuntang Anunas. Yung lugar na yan. <laughs> So as of now, hinihintay pa rin ng pulis. Kanina pang alas 8 nireport ito. <coughs> Hinihintay pa ngayon ng pulis para mag-imbestiga. <clears throat>